Mga loves, nagpalit diay ko og dugang nga steamer kay kanang dinaghan naman gud akong gina ginahimo kada semana. Kanang kada Sabado mag magbuhat jud ko ana og puto, mga sobra three hundred ka buok. Then para madali, gidungagan nako og isa ang akong steamer. Mm, nya kanang kanang three hundred, three hundred pieces nga puto, mga sobra three hundred, kanang tag otso akong baligya ana niya guys, kay dagko man siya, three ounce. Nya dili pud kalugi sa imuhang otso kay lami man gud pud siya, naa siya gatas og naa poy itlog og ganahan akong mga customer magbalik-balik. Mm. Dako ni siya nga steamer mga loves. Emsa ha. Eh. Eh. Naani ni siya ha. Nagdugang jud ko kay kuan man siya para dali ra mahuman, kay kung isa ra gud ka steamer, naaman pud ko steamer isa nya kanang duha ang iyahang butanganan ba, so habog to siya. Pero dili man gud nako pwede nga gamiton gyud ang duha kay ang katong naa sa ilalom kay mag naa juy mga duha or tulo ka puto nga ma magbasa kay tungod ang tulo bitaw sa babaw, kay bisan og butangan pa nimo kanang limpyo nga panapton nga i- i-cover nimo sa pinakababaw, ah, ang pinaka ang ang ubos man gud ana mga loves, makuanan gihapon siya tubig, matuluan na adyoy duha og tulo. So dili na to siya mahalin ang duha, duha or tulo kay naa na may naka nakatulo-tulo niya. Hinuon pwede man pud hinuon siya. Pwede man pud hinuon siya kaunon, makaon pa man pud hinuon kay matulo-tuluan ra man siya, mabasa-basa, pero mas maayo man gyud nang kanang kuan gyud ato ang trabaho, wala juy palpak. O mao ni nagpalit ko dito na ako ni gipalit sa N S N. Uh, daghan pud siya og sulod kay para man ko dili kaayo ko mabilar kay dunganon nako og luto. Dunganon nako og luto. Duha ka duha ka steamer. O dali ra. Daghan naman kog mga suki gud pud sa akong puto. Anong sa cake man gud nako guys, kay murag gilaay ko sa akong cake hastang mahala na sa kanang kukwa. Unya kay ang ginagamit jud nako nga kukwa nga para mo moist jud siya, mahal na jud kaayo. Na may mas kanang mas ubos og presyo pero dili gyud siya moist. Mag ang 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 cake manggod magdepende na sa quality sa kukwa nga atong gamit. Mao nga kung mogamit kag kanang mas ubos siya og quality, mao na nga ang imuha pong trabaho, ang imuha pong cake, ubos pud siya quality. Dili pud siya mo-moist. Pero chocolate siya, pero dili siya mo-moist. Oh. Halin ra po ni sa akong puto, guys, kani oh, akong steamer one thousand, one thousand three hundred akong palit ani, pero dako siya, uy, daghay sulod. Mas dako ni siya sa kay asa atong akong daan nga steamer. Diferensya gyud siya, mas dako siya oh, mas daghan. Mas daghan siguro mga twenty siguro ka tag three ounce ang sulod ani. Mm. Ana lang oh. Nalipay na kayo ko, guys, <laughs> kay sa akong halin sa puto, nakapalit ko og sa sobra sa halin sa akong puto, sa akong ganansya, kapalit ko og steamer. Baratuhon ra ni oh, one thousand ra ni sobra, one three. Mahal man tong uban oy. Kanira <laughs> kay mao ra may makaya. <laughs> O di ba basta magkugi lang gyud ta no, makapalit man gyud ta. Nya og mga gamit nga medyo mas mugaan-gaan ang atoang trabaho. Mm. Ingon ani ra ka simple ako ang kinabuhi. Mm. Kinahanglan man gyud ta molihok para mabuhi, di ba? Ingon ana jud ko. Kay dili ta pwede na mag magtinapulan kay adlaw-adlaw man gud ta nagkaon.